Alright mga kamukil, yan. Ang hapon. Okay, update tayo mga kamukil, Davao Project, no. O bali galing ako ng Tagum kaninang tanghali ay umaga mga kamukil, half day ako doon. Kaso lang uh, biglang dumating yung steel deck, no? Ongoing na daw. So biglaan yung pagbalik ko sa Davao para maiano tong steel deck. So yung video na to mga kamukil is update tayo kung ano yung pamamaraan sa pagbili ng steel deck, magkano yung per meter niya, at ano yung mga kapal na meron dito, at ilang klase yung steel deck na pwede nating mabili sa pabilihan.
So yan mga kamukil.
Napapansin nyo, Master Lando, yan yung trinabaho niya, no? So kailangan kasi madugtungan yung poste na yan, yung unang pader nitong bahay na to. Dudugtungan natin dyan, no? So napapansin nyo, mataas yung dinugtong pa natin kasi mula dyan mga kamukil, may ninety centimeter pa na uh, nakausli na poste para sa ating pagkakabitan ng ating railing o grills, no? Para sa design sa balcony na makikita sa labas. So dalawa yun mga kamukil, isa, dalawa. So yung forma na yun mga kamukil, diretso yan doon, no? So magiging beam niya papunta doon. Yun, sa, yun yung sasalo sa flooring natin dito sa balcony. Okay? Dito tayo mga kamukil sa steel deck. Steel decking, no? Steel decking gamit natin dito. Itong mga box mga kamukil, ito yung papatungan natin ng steel deck, no? Yan, no? Okay. So ito, napapansin nyo, ito yung steel deck na ginagamit natin. Sa steel deck mga kamukil, meron tayong mapagpipilian dalawang klase ng steel deck. Merong flat deck, meron ding web deck, no? So pang, dalawang klase ng steel deck na mabibili natin. So ito, tawag nito, ito yung tinatawag na web deck, no? May palubog, paakyat na naman. O, ito yung tinatawag na web deck. O madalas na ginagamit mga kamukil sa mga ganito lang kalaking bahay o mas malaki pa dito. Ano? Nasa zero point eight zero yung kapal niya. Ito yung pinakasilabol sa planta sa pagawaan, no? Yung kapal nito, zero point eight zero. O, may mas makapal pa nito, kaso lang gaya na sabi ko, gaya rin ng color rope, pambubong ng bahay, mas makapal yung gusto mo, mas makapal din yung presyo o mas mahal yung presyo, no? Itong zero point eight zero mga kamukil, ito talaga yung pinaka uh, laging ginagamit sa mga paggagawa ng bahay, no? Kasi uh, nasa medyo mura yung presyo niya. Ayan, no? So yung kapal nito mga kamukil, katamtama na talaga, tamang-tama to, ayan, no? zero point eight zero, no? Millimeter ang kapal nito, no? Makapal na siya para sa uh, slab ng ating bahay na gagamitin. So yung isang klase nito mga kamukil, flat deck, wala siyang pa-curve-curve, no? Flat deck lang siya. So kayo na yung bahala kung alin sa dalawa yung gagamitin nyo. Pero kung ako yung tatanungin, mas maganda yung ganito, may design siya, diba? Yung ganito. So ito mga kamukil, pwedeng hindi nyo na pakisamahan ang inyong bahay, pwede rin pakisamihan na. Pero kung magtanong kayo sa akin, mas maganda talaga makisamihan pa kahit nakaganito, no? Ano ba yung advantage makukuha natin dito pagdating dito, mga ganito, no? Unang-una, ah, walang matatapon. Di gaya kapag ka plywood ang gagamitin natin, paglapat dyan, pagbaklas ng porma, tapon talaga yun. Ito mga kamukil, hindi na, no? Magagamit talaga siya, hindi siya mak Tatawag natin na babaklasin para itapon lang. So fix na to na malalagay. And then pangalawang uh, advantage dito mga kamukil na makukuha natin pagdating sa paglatag ng bakal sa ating flooring, ma-minimize mga kamukil no, yung dami ng bakal na ilalatag natin kasi gaya nga nasabi ko, naka-steel na tayo no sa ating uh, panlalapatan na ating buhos. So kung ang spacing ng bakal na binibigay sa plano is mas dikit-dikit kapag ka forma yung ating gagamitin, kapag ka plywood, pagdating dito mga kamukil, maaari natin siyang mai-adjust kasi yun ang uh, steel deck yung ating ginagamit. So yun lang yung kagandahan na ma ano dito. So kung magtatanong kayo mga kamukil, magkano yung per metros o linear meter nitong ano, nitong steel deck, no? So kapag ka pupunta kayo sa planta mga kamukil na walang kontraktor o hindi registered si kontraktor din sa isang planta, mabibigay sa inyong presyo to, pinakataas na sa five sixty, five twenty hanggang five hundred. Okay? Pero kung kasama nyo si kontraktor, uh, aabot kayo sa four ninety, no? Kapag kasama nyo si kontraktor at registered si kontraktor sa kanilang pagawaan, aabot siya ng four ninety. Okay? So mas mainam talaga na yung foreman contractor makukuha nyo is may mga kakilalang planta pagka magpapagawa kayo ng bahay, lalo na katulad nito, konkreto, uh, two stories, o kahit hindi konkreto mga kamukil, no, kahit na ground floor, uh, mas mainam si contractor o si foreman sanay sa uh, pamimili ng mga materyales, maraming kakilala na malalapitan upang nang sa ganon makakatipid naman kayo kahit papano mga kamukil, kahit papano lang. Pagpalagay natin, oh ito, pagpalagay natin kung ako wala akong kakilala, so mapipilitan tayo sa five twenty nito yung isang metro. So dahil ano tayo doon sa planta, so nabi, nakuha lang natin ng uh, four ninety yung isang metro niya. So yun po, no, yung ating uh, mapapaabot na video ngayong araw. And then hanggang dito lang muna siguro mga kamukil kasi hapon na, pupunta pa tayo doon sa uh, Dika Cabantian, no? Sa Dika Cabantian na naman tayo. Uh, may titingnan tayong project doon. All the same time magpapasa na tayo ng quotation. Okay? So thank you mga kamukil. Kung may katanungan kayo about sa steel deck o gusto nyong mag-inquire about sa steel deck, pwede kayo mag-P M sa akin at nang uh, maituro ko sa inyo kung saan kayo pwedeng pumunta para mag-inquire nito. Okay? So thank you mga kamukil. Yun lang. Maraming salamat.